Ang tugtog. Good morning everyone! Today is Tuesday. Punta po tayo kay na Mark. Ayan, kung maalala niyo po si Mark, yung bata nga, may kapareho ng sakit ni Reyna. So follow up lang po natin kasi nagpa-schedule po ako ng check-up niya sa Naga. So i-inform po natin siya na mayroon siyang check-up sa Martes. Schedule po tayo. At kakausapin na rin po natin. Kasama ko po yung kanyang pinsan. Pinsan mo? Ayan, pinsan daw po niya. Nakita ko lang po ito dyan sa labasan. Hindi ko kasi alam yung bahay nun. Kasi po nung unang makita natin ay dinala siya sa... Nandun siya sa ano, sa barangay hall kasi nga daw po ay sinumpong, nagwala. So natakot yung nanay, dinala sa barangay hall. Kaya hindi ko po alam yung bahay nila. Ngayon po, ayan, first time kong makakarating dun sa bahay nila. Anong pangalan mo, be?
May Ann po.
May Ann. Anong grade mo na?
Grade 12.
12? Grade 12 din si ano ah. Si Mark, di ba?
Hindi ko lang po alam. Grade 12.
Parang grade 12 din siya. Pinsan mo siya sa nanay side?
Yes.
Nanay side. Skinita. Ito pala po ang kanyang ano. Dito pala ang daanan. Tapos, mauna ka. Medyo malayo din pala, no? Ano na po dito, mga bukirin. Saan ka nag-aaral, be?
Yan po sa Pablo. High school po na ako.
Senior high ka na?
So, nakakatakot dito pag gabi na.
Wala pong ilaw dito sa gabi.
Walang ilaw pag gabi. Hindi ka natatakot dito maglakad pag gabi?
May solar pa dito dati.
Oh, ngayon.
Yung nandito po wala na. Pero yung doon, hindi ko lang po kung hindi gumagana.
Pero lumalabas ka pa kapag gabi.
Nakatira po kami sa labasan.
Ah, nasa labasan pala kayo?
Opo. Dati po dito, tapos lumipat kami.
May bahay kayo doon sa labasan.
Sa yung bahay po ng tita ko.
Oh. Kaya pala doon kita nakita.
Oh.
Ay, buti pala may kasama po uli ako pabalik. Sa labasan pala siya nakatira. Kala ko ay dito. Nay! Magandang hapon po.
Hapon din po.
Yan. Hello, Mark. Kumusta? Huwag ka na mag-bless sa akin at hindi ako nagpapabless. <laughs> Kasi ayokong tumanda. Ganda pala ng ano nila dito, Bermuda. Kumusta po?
Okay man, ma'am.
Okay naman. Kumusta ka, Mark?
May sipon-sipon pa nga ni po na nagdating.
Hmm?
May sipon po nagdating.
Sipon.
Kaya pinapalit.
May sipon na dumating?
Tuloy po, ma'am.
Dito po, ma'am.
Sige na. Hmm. Kumusta ang ano, pakiramdam mo ngayon?
Ano po, may nabati pa man kaso pag ano ay talagang
Dito ka. Upo ka lang dito. Dito tayo mag-usap. May ano? Upo ka dito. May naririnig ka pa?
pag ano lang po, pag natulog ay pag ano, pag natulog po.
Pag natulog ka, maganda niyan, huwag ka na matulog.
Dilim na.
<laughs> Tawa siya eh. <laughs> Joke lang. <laughs> Na hindi na ba siya sinumpong? Hindi siya nagwala o ano?
Hindi. Eh, pero nung isang araw po, galit na naman po siya sa akin.
Bakit?
Ay,
Gaganon din siya, oh, nagpipikit-pikit. Ganyan po si Rina dati, oh, napikit-pikit na ganyan. Bakit ka nagaganyan? Anong nararamdaman mo? Masakit ang ulo mo? Huwag kang mahiya sa akin. Huwag kang mahiyang magkwento, magsabi kung anong nararamdaman mo. Asan ang sinunog niya na yung nasabi mo?
Ay, ito po, dun po oh.
Sa likod po na.
Sa may hugasan po, nilagay po dun yung isang kahon kong damit, saka yung banig po, at saka yung lalagyan ko po ng bigas. Tunaw na tunaw.
Oh?
Naubos talaga po nung ano hinahanap. Nasaan yung bigasan ko? Wala po. Nakita ko yung mga bigas-bigas na lang po. Naubos po siya.
Mabuti po hindi nasunog lahat ng bahay mo.
Buti nga po, naagapan po nila.
Ah, wala ka po dito noon.
Andyan po ako sa kabilang bahay kasi nga po pag naganyan po siya, takot na takot na po ako. Nanginginig ko po lahat yan.
Ah, nagninervyos ka na rin.
Nanginginig po talaga ako sa parang ang ginagawa ko po niya, nainom ako ng mainit na tubig. Kasi parang ano na po ako.
Nagko-collapse.
Opo, ganun yung pakiramdam. Kaya di na po ako nakakaano.
Alam mo yung mga sinasabi ni nanay mo? Hmm?
Talagang sobra po.
Alam mo?
Talagang parang ano, ang lambot na lambot. <laughs> Saka yung ang lamig po ng kamay ko.
Ayan, nilipot ako.
Saka yung paa.
<laughs>
Hindi ka ba naunawaan mo yung mga sinasabi ni nanay mo? Hmm? Naunawaan mo ba na natatakot siya kapag yung nagwawala ka? Hmm? Parang ang layo ng iniisip mo.
Wala na po eh.
Hmm?
Halos di ko na alam ang sarili ko. Sabi niya, ay, parang ano na daw.
Hindi mo alam sarili mo. Kaya mo yan. Mag-pray ka.
Parang ganito na daw ate oh.
Ay, iniisip mo kasi na ganun ka ay.
Yun nga po sinasabi ko sa kanya.
Kaya po iniisip ko minsan pag ano, pag parang
Sabi ko magdasal ka kung ano man ano.
Mag-pray ka palagi. Mag-pray ka para mapaglabanan mo yung mga gumugulo sa isip mo.
inaano ko na lang, wag eh. Nung isang beses nga ni po ay ano nang nag-inom na ako ng yung zonrox baga ate.
Bakit ka nag-inom?
Buti nga di na natuluyan ay.
Huwag kang iinom nun.
Naawa na po ako sa sarili ko. Sabi ko parang ano din kahit eh, kung saan saan na po ako nakapunta ng ano mga pagamutan, di ako gumagaling.
Gagaling ka, tulungan mo yung sarili mo.
Maski ano po, ano,
Marami kang ano ay iniisip.
Kaya nang naano na ako doon sa sarili ko, nag-inom ay, nakatry pa ako mag-inom ng ano, sa ano, isang beses.
Anong lasa ng zonrox?
Ah, man po.
Posibleng posibleng
<laughs> Napapatawa naman natin si Mark.
May amoy lang.
May amoy lang pero walang lasa.
pero sumakit lang yung lalamunan niya.
Ay, wala po ba kayong ano, lahi na ganyan?
Wala man po.
Siya lang talaga. Marami ka lang guni-guni.
Sabi ko nga po sa kanya, labanan mo.
Mm.
Sabi ko, ikaw din yung sarili mo din makakatulong sa'yo.
Totoo yan.
Unang-una.
Mm. Sarili mo lang din ang makakatulong sa'yo.
Sabi ko, hindi man kita pinapabayaan. Sabi ko, lahat ginagawa ko. Mahirap, pero sabi ko, gagawin ko naman lahat po. Mahirap talaga po. Lalo sa tagal.
Mm.
Tagal talaga po. Sabi ko nga po, minsan, talagang yung gagawin ko minsan nga, parang gusto mo na din sumuko. Parang minsan, sabi ko, kung pwede ko lang itong iwanan, iniwanan ko na ito, pero hindi pa. Eh, ano man po kasi mangyari, yung kagandahan o kung ano pa man, di ba po, laging nakasalalay yung pangalan ng magulang.
Yes, anak mo yan ay. Mm.
Opo. Kaya kahit anong, di ko rin po magawa eh. Pero sobrang hirap po talaga.
Nakakatulog ka sa gabi?
Opo, minsan.
Huwag ka munang mag-cellphone, mas nakakagulo ng isip mo ang cellphone.
'Pag nagse-cellphone lang po, music man lang ang nasa aking tabi.
Ah, music lang. Ah, okey, pangpa-relax naman yung music.
Ano,
Pero yung manonood ka kasi malakas ang radiation ng cellphone, so apektado yung ano.
hindi po ako hindi ako ano, hindi ako mahilig na sa mga ano, yung mga video na ano, kung sa ano sa TV ay ano, hindi man po ako napanood, music na katabi ko.
Hmm. Huwag kang manood ng kung ano-ano ha, huwag muna manood ng kung ano-ano. Mas maganda ano, mag-music ka ng mga worship song, yung mga song, mga Christian song, alam mo yung mga gano'n? Mag-search ka Christian song. Matalino, eh, ang galing mag-English, natalo ako. <chuckles> Ayan na
Pag-ilaw ko sa bago, in English ang kasi ma'am talaga.
nag-charge
<chuckles>
English.
Ganyan po talaga ma'am siya, elementary po siya, ganyan po talaga siya.
Napunta ko sa
Kaso nga po, nabago lang talaga po yung ano nung pag-aaral niya. Simula na po nung parang naglalala na. Parang nga pong nawala na siya sa pag-aaral. Kahit pero gustong-gusto po niya, pero parang di na niya maano yung pinag-aaralan.
Hindi niya maisaisip na.
Opo, di na niya parang hirap na hirap na siya.
Baka kailangan mo ng ano, ibang environment.
Ayun ko nga.
Mag-church ka. Nagcha-church ka? Nagsisimba ka?
Siya po.
Nagsisimba po kayo?
Opo.
Saan po kayo nagcha-church?
Dito po, may misa po tuwing linggo.
May simbahan na po.
Pag Sunday, ayan, sikapin mo laging makapagsimba. Para hindi magulo yung isip mo, ano? Tsaka mag-pray ka palagi. Kapag yung magulo na yung isip mo, mag-pray ka. Si ano lang naman talaga makakatulong sa atin eh, si Lord. Humingi ka ng ano, guidance galing kay Lord. Tapos, tulungan mo yung sarili mo. Kasi ano eh, naguguluhan ka eh. Ikaw mismo naguguluhan ka sa sarili mo eh. No? Hindi mo alam kung anong gagawin mo. Step by step kasi magagawa mo yan. Magagawa mo yun sa sarili mo. Kasi si nanay nahihirapan na din.
Opo, talagang sa haba ng panahon, halos 9 years.
Grabe ano?
Opo, talaga sabi ko nga, sa 9 years, sabi ko, paano ko ito nakaya? Pag ganyan baga po naisip ko din po sa mahabang panahon. Sabi ko, ay andyan pa din ang Panginoon. Kasi po, di ba, sa 9 years na yun, kahit po paano nalalampasan mo, ano, opo, sabi ko, paano ito?
Tagal na ano, 9 years? Pero parang ano man siya, yung ganyan, normal.
Oo nga po, pero may time po talaga na hindi ko po maintindihan.
May time talaga na sinusumpong siya.
Opo.
Saan yung alam mo ba kung ano, saan yung sinunog mo? Nakita mo? Tingnan daw natin kung saan yung sinunog mo nung nakaraan.
Ngayon po, sabi ni Mama dito ay
Ah, sabi lang. Pero hindi mo yun alam.
nung ano po, nung ano ay talagang ano, na ano, parang nami-mix pa ano, mga natitingnan ko pag ano.
Saan yun ay? Tingnan ko daw po.
Ay, dito po yung ilalim. Lagyan ko na lang po ng pinto ng CR ko, tinanggal ko. Ito po yun, sunog na sunog po siya.
Ah, sinunog na yan.
Opo, andyan po yung bigasan ko. May laman na 10 kilo lang ata po.
10 kilong bigas, sinunog niya.
<laughs> Opo. Talagang natunaw po dyan. Tapos yung banig po na plastic, nilagay po niya dyan. Nakita ko na lang yung tunaw na po siya.
Grabe ano.
Tapos yung damit ko isang box pang bahay ko.
Sino nagtaga talaga nito? Siya rin.
Ay, hindi na po. Nung ano na po at di po na ano yung
Parang ako ang nagtaga kaya ni ano ko no.
may sunog. Hindi sila ano, yung sinusunog po kasi nagtutuloy-tuloy po yung apoy.
Tumay sundang akong kapot baga.
Kaya ginano na din po nila at matuloy-tuloy pa din po yun.
Opo.
Yun nga po, buti nga po naagapan nila. Tapos yun lang po yung naano, oh.
Kaya nga, ay, nakarating na pala dun, oh.
Opo, yung bubong lang po, hindi ko po alam kung paano na ano.
Buti hindi na talaga nasunog ang buong bahay. Na, maging masaya. Isipin mo lang palagi yung masayang mga bagay. Huwag ka mag-isip ng mga malungkot na bagay. Nay, pumunta ako dito para sabihin na may check-up po tayo ng Martes next week.
Anong oras po?
Umaga po. Pero sa Naga tayo. Naga po tayo ha. Nagpa-schedule na po ako. Yun lang kasi ang nakuha kong slot, Martes, kasi alam nyo naman pag psychiatrist talagang ano eh, punuan.
Kaya nga po, mahirap nga po talaga ang schedule niya.
Mahirap talaga. Mahirap ang schedule. Pero ayun, sa Martes po may check-up tayo sa Naga. Agagahan lang siguro natin para maaga tayo makarating sa Naga kasi 2 hours din ang biyahe ay mula dito hanggang sa Naga. Doon na lang siguro na kayo sa labasan.
Opo, mga anong oras po kaya yun?
Machat ako. Ito na, may ano to eh.
Ay, opo.
May cellphone man si Mark.
Ah, sige po.
I-message kita ha. Huwag nang mag-isip ng kung ano-ano. Gusto mong gumaling. Ha?
Opo.
Oo, gusto mo palang gumaling. Tulungan yung sarili ha. Tulungan mo yung sarili mo para gumaling ka. No? At mahirap baga yung ano, may iniintindi na may sakit.
Kaya nga sa lahat po,
Opo.
ang hirap-hirap talaga kahit
At mas mahirap alagaan yung mga katulad nila. Kasi ano sila eh, modi.
opo, lalo na mga ang hirap.
Modi talaga sila. Minsan akala mo okay, masaya sila. Tapos maya-maya magbabago sila ng mood.
Yan nga po.
Alam ko po yan kasi 1 year na po halos na nasa akin si Reyna.
Ah,
Magwa 1 year na siya sa March na nasa akin na yan. Yun nga lang, thankful ako kasi magaling na siya. Malaki na yung improvement. Hindi pa man 100% na magaling, pero malaki na talaga yung improvement niya. Ang case kasi ni Mark is halos parang kapareho nung kay Reyna na parang may naririnig-rinig siya, yung mga ganon. Tapos, nagtitrigger din to eh.
oo, ganun din po. Minsan nga po kumakain kami niyan paggabi. Naga po siya tingin-tingin kung saan. Masabi siya, may tao, may tumatawag. Na ganun po siya. Sabi ko, hayaan mo, huwag mong pansinin yung mga ganyang boses. Sabi ko, magdasal ka.
Wala yun, guni-guni mo lang yun.
Yun nga po sabi ko sa kanya.
Alisin mo kasi yung mga guni-guni sa isip mo.
May lahi ba kayo na ng mga albularyo na nanggagamot, yung mga ganon?
Ay, wala.
Wala man. Ah, o di ibig sabihin, kasi yung iba baka sabihin, may sinasabi sila baka may third eye daw, yung ganon.
Oo, ganyan. Ay, sa side po ng papa niya.
May mga albularyo
Opo.
nanggagamot.
Opo.
Kasi sa mga ano baga, may mga nakikita sila yung may mga third eye ba?
Yun, oo po, minsan nga na may ganun. Wala man ata yan.
Wala ka man third eye. Ang third eye kasi hindi man yan magagamit hanggat di mo ino-open. Nasa iyo man yan eh. Kaya mo yan kontrolin. Kaya kontrolin mo. Ikaw lang yung makakatulong sa sarili mo kasi ikaw yung nakakaramdam. Alam mo kung kailan ka magti-trigger. Alam mo naman kung ano yung mga naririnig-rinig mo. Pwede mo yung ano, iwasan. Pag may nakarinig ka na ng mga ganon, pray ka na. O di kaya mag-ano ka, anong tawag nito? Kumanta ka ng mga Christian song. Malaking tulong yun. Para mabawasan yung mga guni-guni mo. Ha? So ano, sa Martes ha, punta tayong Naga. Huwag mo na ako Englishin. At nadugo yung ilong ko. Nano-nosebleed ako. Nay, matalino siya nung nag-aaral.
Ano,
Opo, nung elementary, nag-graduate po siya talaga, nasa honor po siya.
Eh, matalino palang bata.
Since po talagang mag-aral siya, kaso nabago talaga po nung magkasakit na siya.
Gagaling yan ay, huwag kang mag-alala. Pray lang tayo. Nalig tayo sa Panginoon. Wala naman pong imposible.
Yun nga po
sa panganib pag nag-ieskwela ako, igwa akong service kasi ito magan sakay-sakay, naisip ko pag aarog ito, nahirapan si mama pag aano, nahirapan
Gagaling po yan. Tagat.
gusto niya.
sa kwarta po. Kaya yun ang kinakapos.
Alam mo, ganito. Ganito tayo ha. Ganito ang isipin mo muna. Mag-step by step tayo ha. Magpagaling ka muna. Unahin muna natin yung kagalingan mo, di ba? Uunahin natin yun. Mag step by step tayo. Hindi kasi natin pwedeng biglain na mag-service ka tapos baka mamaya bigla ka mag-trigger.
Oo, opo.
Di ba? So, step by step ha. Kontrolin mo muna yung mga emosyon mo. Ayan. Yung mga nakikita mo na yan, mga guni-guni mo na yan. Kontrolin mo muna ha. May mga time ba na 5 p.m. doon siya nagwawala? Hapon, alas 5.
Ay, oh, ganyan po yung oras nung mag-ano. Ganyan pong oras na simula.
Oo, ganyan. Ganyan din si Rina. Alas 5. And kalimitan sa kanila is yung parang Martes at saka Biyernes. Kaya
O nung Martes po, nung Martes.
Kaya sinasabi ng iba na may mga ano daw, may bad spirit daw, nasasapian daw. Pero ano po yan siguro, minsan naman nagagamit lang ng ano yun eh.
Nung Martes nga po yan dinala doon sa barangay.
Opo, nung Martes pala nandun kayo sa ano, no?
Opo, nung Martes po sa barangay. Kasi sabi ko baka pag alis nila dito, kung anong gawin niya ulit. Kaya doon na po talaga siya natulog sa kulungan ng ano.
Mag-pray ka ha. Manalangin ka palagi. Para mawala yung mga guni-guni mo. Ikaw lang makakatulong talaga sa sarili mo. Kasi kahit anong dami ng gamot, kung di mo tutulungan yung sarili mo, useless.
Yun nga po, sabi ko sa kanya, unang-una yung sarili mo.
Useless talaga.
Kasi sabi ko lahat, andito naman ako kahit ano, andito lang ako, di naman kita papabayaan.
Buti napakabait ni mama mo. Nakasuporta sa'yo.
Kasi kahit anong gawin ko po, anak ko po siya ay nasa akin lahat yung,
Responsibilidad.
opo, maganda man o hindi yung ano nun, ako yung nakataya eh. Kasi ako yung mama niya, ako yung magulang.
Sige po. Tsaka huwag ka mahihiyang magsabi ha. Kung may problema, huwag ka mahihiyang mag-open. Mahihiya.
Eh, pag ano, saro lang ang gusto ko eh. Saro lang talaga.
Anong gusto mo?
Makatapos ko pag ano,
Oh, yun pala yung gusto mo. Kaya nga mag-i-step by step tayo ha. Pagalingin mo muna yung sarili mo.
gusto ko
Kontrolin mo yung emosyon mo ha. Pag alam mo, pag yung kaya mo nang kontrolin yan, makakatapos ka, promise.
makatapos ako pag nakatapos ako, kasi pag ano, may trabaho na ako, tutulungan ko si mama. Sa kanya ko po ibibigay ang ano.
Sige. Ay, hindi ako magtatagal, hapon na. <laughs> Buti nga sinamahan ako ni ano, nakikita ko sa labasan.
Ikaw nga po, hapon na talaga.
Opo, hapon na po talaga kami lumabas. Ayan. Inano ko lang na may check up tayo sa Martes para makaprepare din po kayo.
Apo.
Martes po tayo. Naga tayo ha, kasi yun ang first check up natin ay. So, Naga. Mag-ano ka ha, pagaling. Huwag malungkot. Sus, masarap mabuhay, oy. Yama, pag okay-okay ka, sama-sama ka namin sa ano, sa mga misyon. Sama ka namin para maaliw-aliw ka. Alam mo, maswerte ka. Napakaswerte mo. Kasi nandito yung mama mo, nakasuporta sa'yo. Kaya napakaswerte mo. Nay, pambili mo ng ano.
Ay, salamat po. Ay, salamat.
Welcome po. Welcome po.
Salamat po na maray. Kahit pa paano.
Welcome.
Kasi wala po talagang
Nasaan po ang mister mo pala?
Salamat. Ma'am, may pamilya po kasi itong ibang sinusuportahan.
Ay, wala na po.
Oh?
Opo. Kaya, di naman ako nag-uwi dito.
Hindi man na po siya nauwi dito. Since ano pa ako nawala na yan.
Talagang kami lang po.
Si
Single mother ka po pala?
Opo.
Baka isa rin yun sa pinaggugulo ng isip mo.
Ay, ano.
Hindi naman. Pero nakita mo si papa mo.
Pa po, napunta man po dito, di pag gusto niyang ano, dinadalaw man po siya.
Gulat ako bigla.
Since ano pa, ano ay nawala na yun.
<laughs>
Since mga 3 or 4 years old ako talagang nawala siya.
Sige na, magtulungan tayo ha. Kasi pag okay na okay ka na, makakatulong ka na kay mama mo ha. Single mother pala si mama mo.
Oh.
Tulungan mo siya ha. Sige, Martes, punta tayong Naga. Para mapacheck up ka. Tapos, maresitahan ka ng gamot ng mga pampakalma. Kasi hindi man ako doktor. Ano lang ako, mukhang doktor. <laughs> Oh. Ayan. Tawa lagi, huwag mag-isip ng malulungkot. Huwag isipin yung problema, masarap mabuhay. Mag-focus ka dun sa future. Ha? Sige, Nay. Thank you po.
Ay, salamat po.
Mauwi na po ako.
Salamat po maray kahit po paano.
Welcome po.
Ay, salamat po at may nagpapasalamat din po ako yung taong nag-ano sa amin na nag-recommend po sa inyo. Kasi di ko po talaga yung kalain.
Upos,
Nagulat po ako nung ano, di ko po yun ano, di ko po talaga yun ini-expect.
tinawag lang po ako noon.
Sabi ko, ate, oo daw kasi sabi niya, gusto ko talaga matulungan ka kasi alam ko hirap na hirap ka na. So sabi ko, ay salamat din. Oo, sobra pa ako nagpapasalamat kasi talagang hirap na hirap na po ako. Lalong-lalo na sa financial po. So, siyempre baga po, minsan di po ako makatrabaho, di man po ako makatrabaho kung saan. Na ano na lang po ako, kahit ano na lang po na pwedeng opo, gano'n na lang po.
Pagkakitaan. Sige po. Martes, kita tayo ha. Pero kung makakabalik ako bago mag-Martes, babalik uli ako dito. Dadalawin uli kita. Gusto ko lagi kitang dinadalaw ay. Para may kakwentuhan ka ha. Sige. Alis na po ako, Nay.
Opo, salamat po. Maraming maraming salamat po.
Welcome po. Welcome po.
Thank you po.
Picturean ko muna silang dalawa.
Napalayo.
Tingin dito.
Tingin daw.
Smile daw. <laughs>
<laughs> Masayahin ka man baga. So, ayun. Aray ko.
Natalapid tayo. <laughs> Yan, napuntahan na po natin si Mark at nakausap natin. Yan, may schedule po siya ng check-up sa Martes. Yan, ata. Maraming salamat po sa lahat ng mga walang sawang sumusuporta sa Team Kalingap. Sa mga hindi nag-i-skip ng ads, thank you so much po. Sa mga OFW na walang sawang tumutulong sa aking mga beneficiary, thank you so much po. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Ang mga suporta at mga pinadadala niyong tulong ay malaking bagay po para sa ating mga beneficiary. Bye-bye po. God bless us all.